Yat, yat, yat. Nasa ilalim niya yata, no?
Baka, baka ano to, pahabila.
Pag may tumalon, matik yan.
Oo. Oh, oh.
Benda-benda, oh.
Ay, tumigil.
Ayaw ba?
Nako.
Madami pa, madami pang linya.
Ah. Konti na eh. Yun, natigil.
Kung bi, huwag mong bibiglaing pigil.
Ah.
Ayan, oh.
Ah.
Diretso, diretso ang takbo.
Ah, lakas.
Oh, lakas oh.
Malayo yan, oh. Nasa kabila.
Layo na. Oh.
Teka, teka.
Alpasan mo na kaya.
Di pa.
Ito kanina pa, mag-isang oras na yata.
Kuha pa ng light.
Malayo na naabot namin. Oh, layo na nakasama namin. Dinala kami ng isda. Malaki to, mamaw.
Ito na.
Hindi pa maintindihan kung ano. Basta ang, ang sigurado ay mamaw.
Pasuyo na lang bro.
Yun ang sigurado, mamaw.
Okay bro. Bro, bro. Yung ginamit na jig namin, yung binigay ko sa'yo, yung kinagatan dito. Oh, yung
Na, nakakuha ka na uli.
Oo.
ito yung ginamit namin dito, yung kahuli.
Yeah. Nalalim ulit.
Nalaban uli. Nagpahinga lang.
Nalaglag sa dagat.
Oo.
Nagpahinga lang.
Naku, sayang.
Sa, nalaglag saan sa?
Nalaglag sa dagat, yung binigay kong ganyan.
Kaya. Nagawi ko naman.
Tagal-tagal panlabanan to. Nagpapahinga lang, tapos nalaban uli.
Ah, sige bro.
Nakuha uli.
Kinain dito eh. Tangigi din, kinain kami tangigi na.
Oh, nakuha na ulit.
Na, na-hook it, ilalim na. Ang bangka. Ano? Hook up.
Ano, nahila.
Yung, yung unang kinain. Tangigi.
Stay tuned, stay tuned mga master.
Ilalim.
Ito, pinaiwas namin yung bangka. Nakarumbo sa amin.
Oo. Ah, sige bro, pasuyo na lang daw kami bro.
Nahila na uli. O,
Ah, ito nila.
tagal-tagal yan.
Tagal na naglaban na.
Malaki yan. Shout out, shout out sa mga himatlugin anglers. Mag-jigging na kayo.
Tignan kayo dito.
Hindi nyo na kailangan lumayo. Nandito na lang sa Matabungkay.
Dito na.
Sa mga gustong makaranas ng mga ganitong kagat.
Dito lang sa malapit.
Ah,
Ah.
Oh, mamaw.
dito lang tayo. P M P M sa mga gustong mag-rent.
Contact nyo lang si bro Arnold.
Gusto mag-red.
Ito mga spot namin dito. Yeah, mga ganyang kagatan. Mamaw.
Yan guys. Grabing mamaw to.
Oh, relax, relax. Relax ka lang. <laughs> Huwag mo kapersahin. Basta ilaland natin yan.
Kalmado ang dagat dito guys, oh.
Yan o. Tingnan niya kung gano'n ka-bend.
Grabing mamaw dito. Kinainan kami ng mamaw, oh.
forty pounds ang line.
Almost mag one hour na.
forty pounds.
Ang fighting namin.
Laban. Mag-isang oras na itong labanan. Malayo nang nahila sa amin, oh.
Black expert lang. Thorium lang sa kalam.
Thorium lang sa kalam.
Dito boss. Boss A F C. Dito on. Jig, agimat jig ni bro Richard Molina.
Yan na.
Shout out kay Bro Idol.
Bro, idol. Mamaw, nakamamaw na naman yung pinadala mo. Nakaraan. Sana ma... Wala yung ano. <laughs> Layo na kasi ano.
Ano sir, live.
Uh,
Ayan na. Nakuha uli eh.
Bah, humingi uli. Papahinga lang pala yan, oh. Ganda niya kung may paiyak, ano.
Oo.
Nakakuha uli.
Ito, ito, ito.
Aba.
Parang daang kilo ara.
Ba. Hindi hilahin. Hindi natin may angat yon. Pahila.
grabing mamaw to.
forty pounds. Laban ng forty pounds. Pause muna tayo, pause. At talagang matagal-tagal pa ito. Huh, malapit na, malapit na. Nagpalit na. Na, nauna mapagod si Idol. <laughs> Si Sir naman, malapit na. Nasama na. Yan, oh. Lumakas pa ang hangin kaya medyo nahirapan. Kailangan sagwanan. Biglang nagkahangin. Mahigit isang oras na to. Mahigit isang oras din ang labanan. Buti naman at sumama na. Yeah, medyo malapit na to. Nagpahirap lang ang hangin. Yan. Yan na, nakakakuha na.
Yung mga kasama namin, nawala na. Malayo, sobrang malayo na. Ayun, nandun. Sadyang hinila kami sa malayo. Yan na. Malapit-lapit na to. Malapit-lapit na.
Yung dilaw na oh, malapit na, dilaw na.
Malapit na nga. Yan na. Tingnan natin. Anong isda? Malapit na yan. Mga ilang meters pa yun, sir?
thirty meters.
Yun, mga thirty meters na.
Laki. Mga ano siya. Umalon-alon yung takbo sa lalim.
Mga thirty meters na lang to. Malapit na. Hindi pa rin namin ma matukoy kung anong isda. Mukhang unlock. Mukhang unlock si sir. Hindi pa rin naninaw eh. Kung hindi humangin, baka naiangat na yan. Tumaas ang hangin eh. Malapit na nga eh. Oh. Ano, sir, estimated kilos.
Ah, thirty.
thirty kilos ang estimated ni sir. Ikaw, idol, ano estimated?
sixty.
Ba, sixty. Dinoble, dinoble. Dinoble niya.
Lapit na oh.
Lapit na nga, hindi pa rin kita.
Wala, dilaw na.
Naku nga, naputol ng sagwan sa lakas ng hangin. Humangin naman nga ng malakas eh. Lumakas ng hangin. Yun ang nagpahirap. Ang hangin.
Yung makina mamaya.
Ha?
Paandar yung makina.
Hindi, malapit na yata rin. Huwag sanang bumigay ang reel ni sir at kaya talagang... Aba, nandiyan pa pala. Naputol na, sagwan.
Wala pa rin. Hindi pa rin nagpapakita. Oh. Yun na, kita na.
Tara.
Kita na. Puti eh. Yun na.
Tara.
Kita na. Hanggang siya.
Yun.
Kita na, kita na.
Yung leader light yan.
Kita na. Puti. Kita na ang puti. Kita na. Oh, parang mahaba. Oh, ay, kuwan pala.
Ah.
Teka.
Pating.
Pating.
Ay, kaya pala.
Oh. Gagansyin pa ba?
Eh.
Ha?
Ay, sa punto pala. Woo! Kaya pala naman.
Pating pala. <laughs> Laki nito.
<laughs>
Pala naman. <laughs> Pating na.
Pating nga.
Ito sir, dito mo hawakan.
Ah! Ah, sir. Anlat.
Laki ah. Dito mo ilusot sir.
Natin. Ibig sabihin, may malalaking ano dyan. Bahura yan. Magandang bahura. Kaya pala.
Huh!
Kaya pala hinihintay yan.
Ito pala nagpahirap. <laughs>
Kala ko eh.
Kaya pala naman kayo ng laban. Bigay bawi. Laki ah.
Yan, yan. Kunin. Kayo. Kunin ka ba yan? Ha?
Laki ah.
Picture bro. <laughs>
<laughs> Hindi mo kaya.
Ayun na.
Kaya mo iangat yan.
Ba't parang patay na?